Yan mga kabanat.
Tira ka dyan, trapika.
<laughs> Napaka-traffic talaga mga kabanat, no?
Anong naunsa naman ning dalan?
Dahil yun nga mga kabanat ay uh, kasi close road yung sa kabila. Ayan mga kabanat, lasang. Oh, kung makikita mo mga kabanat, lasang, no? Makita mo lasang mga kabanat, iba't ibang uh, ito ay nasa harap ng uh, eskwelahan, no? Dahil dito talaga lahat dumadaan yung mga sasakyan mga kabanat, yun nga dahil uh, ay nag-close road doon sa kabila mga kabanat, no? So, nag-cause talaga ng traffic ang uh, mga nangyayari ngayon mga kabanat, no? So, uh, marami talagang uh, naapektuhan mga kabanat, no? Yung iba ay hindi na lang na, na masada dahil yun nga ay uh, dahil napakalayo na ng ruta nila mga kabanat. Tapos yung uh, singil ng pamasahe ay uh, ganun pa rin mga kabanat, no? Kaya kung makikita mo mga kabanat, ha, papasok at palabas ng uh, Davao City mga kabanat, dito talaga sila dumadaan mga kabanat, no? Yan. So makita mo may uh, nag-traffic uh, enforcer kanina mga kabanat is ano lang yon, parang sa barangay lang yon mga kabanat. At saka dito sa kabila, uh, mayroon din, no? Yon, makikita mo mga kabanat. Dahil uh, kahit uh, traffic ay uh, mamanage pa rin ang yung daloy ng traffic mo mga kabanat, no? Makikita nyo talaga mga kabanat ay uh, napakaraming uh, sasakyan, no? Saka yung uh, nakapila talaga mga kabanat, no? Makikita nyo mga kabanat yun, diba? Tingnan nyo mabuti mga kabanat. Kasi galing dyan sa may ano, Panacan, Bunawan, yung mga namamasada, Panabo, dito talaga yan dadaan. Kasi wala na talagang madaanan, no? Lasang. Yung mga ruta nga papuntang kabila ay uh, di talaga yan sila dadaan. Dito talaga yan sila dadaan mga kabanat, no? Ayan mga kabanat, ito yung uh, update ngayon mga kabanat sa uh, daloy ng uh, trapiko mga kabanat, no? So kahit maraming uh, uh, mga sasakyan na dumadaan dito ay namamanage pa rin ng uh, maayos mga kabanat. Subalit yung mga driver lang na mamasada yung uh, naapektado.